Paano dapat isagawa ang paglilingkod sa Panginoong Diyos? Aling aral ang dapat sundin at sampalatayanan sa ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan? Upang ating matiyak ang kasagutan, suriin natin.
Isang masayang pagbati po sa inyong lahat, mga kababayan, mga kaibigan at mga kapatid. Muli pong sumasa inyo ang programang ito ng Iglesia ni Cristo na Suriin Natin. At tulad po ng dati, kami ang inyong makakasama. Ako po ang kapatid na Israel Solano.
Ako naman po ang kapatid na Gerson Nonato, patuloy po na nag-aanyaya sa inyo, samahan po ninyo kami sa gagawing pagsusuri.
Tatalakayin po natin sa pagkakataong ito ang ukol po sa paninindigan ng Iglesia ni Cristo, na ang iglesyang ito ang siyang tunay na iglesyang itinatag po ng ating Panginoong Jesucristo. Yan ngayon kasi ang tinatanong ng iba sa mga sumusubaybay sa atin, kapatid na Gerson.
Opo.
Kaya suriin natin ang kanilang tanong, bakit daw sinasabi natin na Iglesia ni Cristo ang itinatag ng ating Panginoong Jesucristo sa Mateo 16 at 18? Eh nakasulat ba sa talatang ito na Iglesia ni Cristo ang itinatag ng ating Panginoong Jesucristo? Para masagot yung mga tanungang yan at pati na yung mga nagsusuri sa iglesyang ating kinaaniban, eh paglingkod natin.
Opo.
Mabuti siguro, basahin muna natin yung nilalaman ng talata, kapatid na Gerson.
Opo. Ganito po ang nakasulat sa Mateo 16 at ang talata po ay 18. At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. Maliwanag po ang nakasulat sa Biblia na binasa po natin sa Mateo 16:18. Ang Panginoong Jesucristo po ay nagtayo ng kanyang iglesia. At sana napansin ninyo, iisa lang po ang iglesia na itinayo ng Panginoong Jesucristo. Ang sabi niya, itatayo ko ang aking iglesia. Hindi niya sinabing aking mga iglesia.
Maliwanag na talagang kay Kristo ito sapagkat ang sabi niya, itatayo ko ang aking iglesia.
Opo.
Itinayo niya ito sa ibabaw ng bato. Sino ba yung bato na pinagtayuan ng tunay na iglesia?
Pakinggan po natin sa Gawa 4:8 at 10 hanggang 12. Ganito po ang ating pong mababasa.
Sumagot si Pedro na puspos ng Espiritu Santo, mga pinuno at matatanda ng bayan, talastasin ninyong lahat at ng buong Israel na ang taong ito'y nakatindig sa inyong harapan at lubusang gumaling dahil sa kapangyarihan ng pangalan ni Jesucristong taga-Nazaret.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Siya'y inyong ipinako sa krus, ngunit muling binuhay ng Diyos.
Mm-hmm.
Ang Jesus na ito, ang batong itinakwil ninyong mga tagapagtayo ng bahay, ang siyang naging batong panulukan, kay Jesucristo lamang matatagpuan ang kaligtasan, sapagkat sa silong ng langit, ang kanyang pangalan lamang ang ibinigay ng Diyos sa ikaliligtas ng tao.
Mm-hmm.
Maliwanag po kung sino po ang bato kung saan nakatayo ang iglesyang itinayo mismo ng Panginoong Jesucristo.
Mm-hmm.
Ayon na rin po kay Apostol Pedro, walang iba kundi ang Panginoong Jesucristo mismo.
Mm-hmm. Siya mismo kasi ang pinakabatong panulukan, ika nga.
Opo.
Kaya pinatutunayan lamang po na ang nagtayo ng tunay na iglesia ang ating Panginoong Jesucristo. Ang sabi niya, itatayo ko ang aking iglesia sa ibabaw ng bato. At ang bato po na tinutukoy, eh walang iba rin kundi ang ating Panginoong Jesucristo.
Opo.
Kaya ang tunay na iglesia, itinatag ng ating Panginoong Jesucristo at nakatayo sa ating Panginoong Jesucristo.
Opo.
Ano kaya ang pangalan ng tawagin ng mga apostol? Ano pangalan ng iglesyang itinatag ng ating Panginoong Jesucristo?
Sa Roma 16:16, ganito po ang ating pong mababasa. Magbatian kayo ng banal na halik, lahat ng Iglesia ni Cristo ay bumabati sa inyo. Maliwanag po na ang pangalan po ng iglesia na itinayo sa ating Panginoong Jesucristo, Iglesia ni Cristo.
At yan nga ang malinaw na nakasulat po sa Biblia. Ang pangalan po ng tunay na iglesia ay Iglesia ni Cristo. Ang nagtayo po ang ating Panginoong Jesucristo. Itinatag niya ito sa ibabaw na bato. Kaya ang tunay na iglesia nakatatag sa ating Panginoong Jesucristo nang tawagin po ng mga apostol sapagkat sabi ng Panginoong Jesucristo ay aking iglesia, kaya ang tawag ng mga apostol, Iglesia ni Cristo.
Opo.
Ngayon, ang sinasabi nila, eh dapat na ang pahalagahan ang ating Panginoong Jesucristo. Iba kasi nagsasabi, hindi raw mahalaga ang iglesia. Ang mahalaga raw ang Panginoong Jesucristo sapagkat ang ating Panginoong Jesucristo ang siyang tagapagligtas.
Opo. Opo.
Kaya suriin natin, kapatid na Gerson, hindi nga ba mahalaga ang iglesyang itinayo ng ating Panginoong Jesucristo at ang Panginoong Jesucristo na lang ba ang dapat nating pahalagahan?
Pakinggan po ninyo mga mahal naming taga-subaybay, Mateo 16:18.
At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Sana po napansin ninyo, hindi po magtatayo ng iglesia ang Panginoong Jesucristo kung hindi ito mahalaga. Katunayan, ayon po mismo sa Panginoong Jesucristo, ang sabi niya, hindi makapananaig rito kahit ang kapangyarihan ng kamatayan.
Pahayag at pangako yan ng ating Panginoong Jesucristo tungkol sa iglesyang itinayo niya.
Opo. Opo.
Ang sabi po ng ating Panginoong Jesucristo, ang iglesyang itinatag niya, hindi po pananaigan kahit ng kapangyarihan ng kamatayan. Yan ngayon ang suriin at pag-aralan natin, kapatid na Jason. Bakit sinabi yon ng ating Panginoong Jesucristo na ang iglesyang itinatag niya hindi pananaigan kahit ng kapangyarihan ng kamatayan? Alamin natin, ilan ba ang tao na napagtagumpayan ng kamatayan at anong dahilan?
Pakinggan po natin sa Roma sa 3 at ang talata po ay 23, ganito po ang nakasulat. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Maliwanag po ang katotohanan na sinasabi ng Biblia ukol sa mga tao. Ang sabi po, ang lahat ay nagkasala.
Ano ngayon kung lahat ng tao ay nagkasala? Ano ang kinalaman nito sa kamatayang nararanasan ng tao?
Sa talatang 23 po ng Roma 6, ganito naman po ang ating mababasa. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Datapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Maliwanag po na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. At dahil po sa lahat ay nagkasala, lahat po ay nananagot na magbayad sa kanilang kasalanan.
Kaya ang tao namamatay kasi ang tao ay nakagagawa ng kasalanan.
Opo. Opo.
Katunayan lamang na napagtagumpayan ng kamatayan ng tao dahil nga sa nagawang kasalanan.
Opo.
Kaya doon sa pangako ng Panginoong Jesucristo, malinaw. Ang sabi niya, itatayo ko ang aking iglesia at hindi niya ito pananaigan kahit ng kapangyarihan ng kamatayan. Ngayon, ang tanong ito, sabi kasi ng iba, kung totoo niya yan, bakit kahit na mga nasa iglesia na ay namamatay pa rin, kapatid na Gerson?
Opo.
Baka naman ang sabihin din ng iba, walang problema kahit na Nagkakasala ang tao, kailangan niyang bayaran yon ng kanyang kamatayan. E di kapag ka nalagot na ng hininga, nalagutan na ng hininga ang tao, bayad na siya sa kanyang nagawang kasalanan. Ano sagot dyan ng Biblia?
Pakinggan po natin.
Mm-mm.
Ito pong nakasulat sa Apokalipsis 21 at ang talata ay 8. Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam at sa mga mamamatay tao at sa mga mapakiapid at sa mga manggagaway at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyusan at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagniningas sa apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan.
Mm-mm.
Sana po napansin ninyo na meron pong binabanggit ang Biblia na ikalawang kamatayan.
Mm-mm. Mm-mm.
Iba po ito sa pagkalagot ng hininga.
Mm-mm.
Ito po ang dagat-dagatang nagniningas sa apoy na siya pong ganap na kabayaran ng kasalanan ng tao.
Mm-mm. Nais nating ipapansin yan sa ating mga taga-subaybay na yun pong kamatayang pagkalagot ng hininga, bahagi pa lang yon ng pagbabayad ng tao sa kanyang nagawang kasalanan.
Opo.
Ang ganap na kabayaran ng kasalanan na kamatayan, yung ikalawang kamatayan sa dagat-dagatang nagnininga sa apoy at asupre. Eh pero paano magagawang mapagtagumpayan ng iglesia ang kamatayan na binabanggit, yung kaparusahan pagdating ng araw ng paghuhukom? Anong ginawa ng ating Panginoong Jesucristo?
Pakinggan po ninyo, ganito po ang ating mababasa sa Efeso 2 at ang talata po ay 15. Na inalis ang pagkakaalit sa pamamagitan ng kanyang laman, kahit kautusan na may mga batas at ang palatuntunan, upang sa dalawa ay lalangin sa kanyang sarili ang isang taong bago, sa ganito'y ginagawa ang kapayapaan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa binasa po natin ay may binabanggit po si Apostol Pablo na nilalang ng ating Panginoong Jesucristo sa kanyang sarili ang isang taong bago.
E gaano kahalaga yung isang taong bago na nilalang ng ating Panginoong Jesucristo batay sa nakasulat sa Biblia?
Ang sabi po ni Apostol Pablo, sa ganito'y ginagawa ang kapayapaan.
Mm-hmm.
Ang tinutukoy po ay ang kapayapaan sa Diyos dahil nga po sa kasalanang nagawa ng tao, ang tao po ay naging kaaway ng ating Panginoon Diyos.
Mm-hmm. Kaya kailangan na magkaroon ng kapayapaan ang tao sa ating Panginoon Diyos sa paraang wag na siyang mapahamak doon sa kaparusahan sa dagat-dagatang apoy na siyang ikalawang kamatayan.
Opo. Opo. Opo.
Kaya ang kailangan ngayon, yung isang taong bago na nilalang ng ating Panginoon Jesucristo. E ano ba kinalaman ng iglesia ron?
Pakinggan po natin, si Apostol Pablo rin po ang magpapaliwanag sa atin dito naman po sa Colosas 1:18.
Mm-hmm.
At siya ang ulo ng katawan sa makatwid bagay ng iglesia.
Mm-hmm.
Sana napansin po ninyo yung kabalangkasan ng isang taong bago.
Mm-hmm.
Si Kristo po ang ulo at ang katawan niya ay ang iglesia.
Mm-hmm. Kaya yung binabanggit na dalawa na nilalang ng ating Panginoon Jesucristo na isang taong bago, eh yun ang ating Panginoon Jesucristo bilang ulo at yung katawan niya, yun ang iglesia.
Opo. Opo. Opo.
Dapat naroon ang mga tao sa iglesyang yon na pinangunguluhan ng ating Panginoong Jesucristo sapagkat doon merong kapayapaan.
Opo.
Meron ng pagkakataon ang tao na huwag mapahamak pagdating ng araw ng paghuhukom, kundi makatiyak ng pagtatamo ng kaligtasan. Ito po ang paraang ginawa ng ating Panginoong Jesucristo bilang tagapagligtas para makapagligtas po ng tao, para ang tao nga huwag nang mapagtagumpayan ng kamatayang ikalawang kamatayan pagdating po ng araw ng paghuhukom. Ngayon, ang sinasabi ng iba ganito, eh yan namang iglesyang tinutukoy dyan, eh yan yung mga tao na kumilala, sumampalataya sa ating Panginoon Jesucristo kahit na sila ay nasa iba't ibang pangkatin ng relihiyon o denominasyon. Kaya yung binabanggit niyang iglesia dyan, mga tao na nasa iba't ibang pangkatin ng relihiyon, basta't kumikilala at sumasampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. Suriin natin, <laughs> kapatid na Jason, yung bang sinasabing yon ng iba, yun ba ang itinuturo ng Biblia?
Opo. Hayaan po nating Biblia po ang sumagot sa ating tanong sa Roma 12:4 hanggang 5.
Mm-hmm.
Ganito po ang ating mababasa. Sapagkat kung paanong sa isang katawan ay meron tayong maraming mga sangkap at ang lahat ng mga sangkap ay hindi pareho ang gawain, ay gayon din tayo na marami ay iisang katawan kay Kristo at mga sangkap na sama-sama sa isa't isa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maliwanag po ang pahayag sa atin ng Biblia.
Mm-hmm.
Iisa lang anya ang katawan ni Kristo. Sa makatuwid, iisa lang po ang iglesia.
Mm-hmm.
Ang marami ay yung sangkap ng katawan o yung mga kaanib sa iisang iglesia ni Kristo.
Kaya mahalaga na maging kaanib ang tao doon sa iglesyang itinatag ng ating Panginoong Jesucristo. Yun ang kanyang katawan, ang ulo, ang ating Panginoong Jesucristo. Hindi po totoo na lahat ng mga sumasampalataya sa ating Panginoong Jesucristo, kahit na nasa iba't ibang pangkati ng pananampalataya, Eh yun daw ang nasa iglesia. Hindi po, kasi po ang iisang tunay na iglesia, maliwanag, marami ang mga sangkap, marami ang mga kaanib, pero nasa iisang katawan o nasa iisang iglesia.
Opo.
Mahalaga po't kailangang sumampalataya tayo at kumilala sa ating Panginoon Jesucristo. Pero hindi po nangangahulugang kahit nasa ang pangkatin tayo ng pananampalataya, hindi po. Dapat nasa iisang iglesia tayo na pinangunguluhan ni Kristo na ang pangalan po ay Iglesia ni Cristo. Ang sinasabi naman ng iba, kapatid na Jason, hindi ba anya ang Panginoong Jesucristo ay tagapagligtas? Eh, yayamang siya ang itinalagang tagapagligtas ng ating Panginoon Diyos, dapat iligtas niya ang lahat. Eh ano ang sagot ng Biblia doon sa mga gayon ng sinasabi?
Pakinggan po natin sa Deuteronomio 24 at ang talata po ay 16. Hindi papatayin ng mga magulang dahil sa mga anak, ni ang mga anak ay papatayin dahil sa mga magulang. Bawat tao'y papatayin dahil sa kanilang sariling kasalanan. Dapat po ay matandaan natin at mapansin na mayroon pong batas ang Diyos na ang bawat tao ay papatayin dahil sa kanyang sariling kasalanan. Kaya hindi pwedeng patayin niya yung magulang dahil sa kasalanan ng anak o nung anak dahil sa kasalanan ng magulang.
Ngayon, ang sinasabi nila dyan, eh labag anya kung ganon sa batas ng Panginoon Diyos na iligtas ng ating Panginoong Jesucristo ang nasa iglesia dahil hindi naman si Kristo ang iglesia at hindi rin ang iglesia ni Kristo. Magkaiba anya sila. Yan ang kanilang sinasabi. Kaya suriin natin, tama ba na magkaiba pa si Kristo at ang kanyang iglesia?
Pakinggan po natin sa Efeso 5:23 at 25 pa, ganito po ang nakasulat. Sapagkat ang lalaki ang ulo ng kanyang asawa, tulad ni Kristo na siyang ulo ng iglesia, na kanyang katawan at siyang tagapagligtas nito. Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyo-inyong asawa gaya ng pag-ibig ni Kristo sa iglesia. Inihandog niya ang kanyang buhay para rito. Maliwanag po ang sabi po ng Biblia kung paano po ang lalaki ay ulo ng kanyang asawa, gayon rin si Kristo ay ulo po ng iglesia na kanyang katawan at tagapagligtas nito.
Kaya maliwanag na hindi na magkaiba.
Opo.
Kasi yun nga yung binabanggit kanina sa 1:18, siya anya ulo ng katawan sa makatuwid bagay na iglesia, di ba?
Opo.
At sila isang taong bago na lang. Ang ulo nga ang ating Panginoong Jesucristo at ang katawan, yun ang iglesia.
Opo.
Kaya kayang panagutan ng ating Panginoon Jesucristo ang kanyang katawan.
Opo.
Siya na ulo ang mananagot, ang pananagutan niya ang kanyang katawan. Kaya siya na ulo tagapagligtas, di ba? Ang ililigtas niya yung kanyang katawan o yung kanyang iglesia. Kasi ang sabi diyan, pinaghandugan niya mismo ng kanyang buhay eh. Di ba?
Opo.
Ano ba katumbas nung inihandog ng Panginoong Jesucristo ang kanyang buhay dahil sa kanyang iglesia? Pakinggan po ninyo, dito sa Gawa 20 at 28, ganito ang ating mababasa. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito hinirang kayo ng Espiritu Santo na mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Eh yun ang katumbas ng inihandog ni Cristo ang kanyang buhay dahil sa Iglesia. Binili niya o tinubos niya ng kanyang dugo ang kanyang iglesia.
Opo.
Kaya napakahalaga na ang tao po nasa loob ng tunay na Iglesia ni Cristo. Kasi po, ito ang pinaghandugan ng ating Panginoong Jesucristo ng kanyang buhay nang hindi nalalabag ang batas po ng ating Panginoon Diyos. Kasi nga, nilalang ng ating Panginoong Jesucristo siya bilang ulo at ang katawan niya, ang kanyang iglesia, sa harapan ng Diyos, isang taong bago na lang. Mahalaga po ito sapagkat sa pamamagitan ng iglesia, hindi po pananaigan ng kamatayan ng tao sa paraang hindi na siya mapapahamak pagdating ng araw ng paghuhukom, kundi nakatitiyak na po ng pagtatamo ng kaligtasan. Kasi nga, ito ang binili o tinubos ng dugo ng ating Panginoon Jesucristo. Meron pa bang ibang paraan, kapatid na Gerson, para ang tao mapatawad sa nagawang kasalanan sa pamamagitan ng pagtubos ng dugo ni Kristo? May iba bang paraan?
Ganito po ang sagot ng Biblia sa 9:22 ng Ebreo. At ayon sa kautusan, ay halos masasabi kong lahat ng mga bagay ay nililinis ng dugo.
Mm-hmm.
At maliban na sa pagkabuhos ng dugo ay walang kapatawaran. Wala na pong iba pang kaparaanan para ang tao ay mapatawad sa kasalanan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maliwanag po ang sabi ng Biblia, maliban na sa pagkabuhos ng dugo ay walang kapatawaran.
Kaya mahalaga po na masakop ang tao ng ginawang pagtubos ng dugo ng Panginoong Jesucristo para po mapatawad sa nagawang kasalanan at magkaroon po ng pagkakataon na maligtas pagdating po ng araw ng paghuhukom. Kaya nga ano po ang ipinag-utos ng ating Panginoong Jesucristo sa sino mang taong ibig na maligtas? Pakinggan po ninyo dito sa Juan, sa 10:9, ganito ang ating mababasa. Ako ang pintuan, ang sino mang taong pumasok sa loob ng kawan Sa pamamagitan ko ay maliligtas. Ito po'y pahayag mismo ng tagapagligtas para ang tao ay maligtas. Kailangan po pumasok sa kanya at kailangan yung pumasok napaloob po sa kawan. Ang mga pumasok na nasa loob ng kawan, yun po ang nakatitiyak ng pangakong kaligtasan. Ang kawan po, binasa na natin kanina, ito po ang Iglesia ni Cristo na binili o tinubos ng dugo ng ating Panginoong Jesucristo. Yan po ang dahilan kaya kami umanib sa Iglesia ni Cristo. At dito rin pinakahangad naming makasama kayo para maisagawa natin ang tunay na paglilingkod sa ating Panginoon Diyos at magkaroon tayo ng matibay na pag-asa sa pagtatamo ng kaligtasan. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Bago tayo tuluyang matapos, mananalangin po muna tayo. Ama namin Diyos, muli kaming lumalapit sa iyo at maraming salamat po sa pagkakataong ibiniyaya sa amin na mahayag po ang iyong mga katotohanan.
Opo. Amen. Amen.
Patuloy naming hinihiling na sana po ito ang tanggapin at sampalatayanan ng lahat ng aming mga taga-subaybay na hindi pa namin kasama sa loob ng banal na iglesia.
Opo. Opo. Amen.
Pakibigay po sa kanilang pagkakataon para masakop din po ng dugo ng Panginoong Jesucristo, magkaroon ng kapatawaran sa mga nagawang kasalanan at makatiyak ng pagtatamo ng pangakong kaligtasan pagdating po ng araw ng paghuhukom.
Opo. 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 Opo.
At ito po ay sa pamamagitan ng Iglesia ni Cristo.
Amen. Opo.
Panginoong Hesus, patuloy kaming tulungan at ipamagitan para lahat po ng mga dalangin namin matanggap ng bawat isa sa amin.
Amen.
Ama, sumasampalataya na kami. Narinig mo po ang aming dalangin at patuloy kaming pagpapalain ang buong iglesia, ang pamamahalang inilagay mo po dito at ang lahat ng aming mga taga-subaybay. Ang lahat po hinihiling namin sa pangalan po ng aming Panginoong Jesucristo.
Amen.
Amen.
Para sa inyong mga katanungan, maaari po kayong sumulat sa Iglesia Ni Cristo Central Office, No. 1 Central Avenue, New Era, Quezon City. O kaya ay mag-email sa dzem954@incradio.org. Maaari din po kayong tumawag sa telepono bilang 02-7005-8536. Maraming salamat po.